Okay, butingting, plug in natin spinner. Ayaw mandar. Bakit? Kasi po hindi na po umaandar ang timer, no? Walang tunog. Ngayon, dalawang wire po yan. Puputulin po natin. Tanggalin ang spin timer na sira. Papalitan po natin. Yung pinagputulan na dalawang wire, doon po natin itap ang ating spin timer. Kahit magbaliktaran po yan, mga butingting, walang kaso. Kung saan po ninyo gustong itap, okay lang po, mga butingting. Ngayon, tape na po natin. Yan, okay na. Balik na natin. Yan, okay na, butingting. Lagay na natin ng knob. Pihitin natin. Para pakita ko sa inyo, pag naka-, nakapihit po yan, umaandar po yung mga gear niya sa loob. Yan po ang good na timer. Ito po ang sirang timer. Nakapihit po yan, pero tingnan niyo po, wala pong gear na umaandar. Ibig sabihin, pag hindi po umaandar ang mga gear niya, ibig sabihin sira po ang spin timer. Ngayon, plug in na natin. Timer na natin. Ayan, umaandar na mga butingting. Wala nga lang preno to mga butingting, no? Kung ayaw nyo na po mag-spin, wag na wag nyo pong ipipihit ang timer pabalik. Unplug po ninyo. At kusa din pong babalik ang spin timer na yan. Okay mga butingting, salamat po sa panonood po ninyo. God bless po sa ating lahat.